Ako nga pala si Jiever, isang gwapong kusinero. Ngayong araw, nag-isip ako ng uulamin. Tara, samahan niyo ako. So ayun, nanguha na nga ako ng malunggay sa kapitbahay. Hindi na ako nagpaalam kasi hindi rin naman papayag yun pag nagpaalam ako. So after ko hinugasan yung malunggay, hinimay-himay ko na nga pala. Ang ulam na ito guys pala ay pangmayaman. Tanging mga mayayaman lang ang kayang mag-afford nito. So alam nyo na, mayaman ako kaya lulutuin ko to. Napakasarap nito guys, napakamabusising lutuin. Kaya dapat tapusin nyo tong video na to para may matutunan kayo. So after ko na nga himay-himayin yung dahon ng malunggay, nag-iwa na ako ng sibuyas. Tinakpan ko yung mukha ko kasi pangit yung lightning ko dyan, kita yung mga pores ko. Charis. Katapos ng sibuyas guys, sinunod ko na kaagad yung bawang. Ganyan lang guys. Medyo mabusisi talaga to, pasensya na kayo. Medyo binilis-bilisan ko na yung ano ng video speed. Nagpainit na nga pala ako ng kawali sa mantika at ginisa-gisa ko na. After ko igisa yan guys, ilalabas ko na ang pangmalakasang rekado. Yan na, ang pangmayamang ulam. Ayan, lalagyan mo ng tubig, syempre para may konting sabaw. Ayan, tapos nilagyan ko ng sili, konting gisa-gisa. Tapos papakuluan mo yan guys ng mga about three and a half hours. After mapakuluan ng three and a half hours guys, ilalagay na yung malunggay. Ayan. Ayan na, tapos na. Mabilisan lang, seven hours ko niluto. Ayan, ito ang place ko. Dito ako sa tindahan.